Kapit na kapit ka, kapit na kapit ka, visit ka.
Aray ko!
Kapit na kapit ka pa sa kamay ng babae. Tignan nyo guys yung bebe ko, may ka-holding hands. Oh, tik na yan, wala ko yan ah, hindi ko yan nakita. Pagpapaliwanagin natin siya, visit. Hmm, papansin. Ano to?
Yung.
Ano yan oh? Play mo!
Ila!
I-play mo, i-play mo, i-play mo.
<laughs> Ano na naman yan?
Ano yan? May holding holding hands ba tong lalaking to?
Ewan ko. Ako ba yan? Hindi naman ako yan.
O sige, i-play mo! Play mo!
Hindi ako yan. Aray ko.
Ano yan? Ano yan?
Hindi, namatay naman. Lobat. Charge mo.
I-open mo, i-open mo, isa.
Lobat nga! Charge mo!
I-open mo!
Lobat nga! Aray. I-charge mo muna.
Mm-mm. May pa-holding holding hands ka pang nalalaman na. Akala mo wala kang jowa, ah. Visit, visit ka.
Hindi naman ako yun.
Hindi ako yung kapit na kapit ka pa sa kamay ng babae.
Asan? Wala akong pruweba.
Ina mo, ah. Visit ka, ah.
Huwag ka nang gugulo. Nagkakano ko, nag-e-edit eh.
Ganyan pala pag may nagpa-picture sa'yo, oh, ulitan mo! Oh!
Oh, wala.
Oh!
Oh.
Oh.
Nagpa-shout out lang, di ba nakita?
Balikan mo! Wow! Kapit na kapit! Wow! Wow! Oh, kapit na kapit! Kapit, kapit! Mm, kapit na kapit!
Aray ko!
Kapit na kapit ka!
Aray ko!
Kapit na kapit ka! Visit ka!
Huwag kayo iiyak.
Ha?
Hindi ko na namalayan yun, syempre.
Hindi ko na naman! Yan o, holding hands, holding hands, holding hands. Mm, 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 visit ka.
Aray, aray ko.
<laughs> Oh, di ka magsasore! Di ka magsasore! Hindi ka magsasore, hindi ka magsasore, hindi ka magsasore!
Ano yun? Ano yun? Sino kausap mo?
Nag-holding, holding hands. Ikaw!
Hindi naman kita kinakausap.
Ba't, ba't ayaw mo magsore isa?
Bakit ako magsasorry?
Umalis ka na lang dito kung ganyan lagi, ah.
Wala naman akong ginawang mali.
Naman lagi pag holding hands ka nga sa babae.
Siyempre, hindi ko na nga alam yun.
Galing ah.
Ah, gusto mo ka din ganan.
Buti nga, buti nga yun lang yung nakita mo eh. Hindi mo nakita yung nang kiss sa akin eh.
Visit ka na.
<laughs> Aray! Aray!
Ano?
Ano ba gagawin ko?
Yung sali!
Rosie!
Hmm, kina ka talaga.
Rosie, Rosie.
Ikaw, visit ka. Akala mo pogi-pogi mo. Ang pangit mo naman.
Boundary.
Ang laman!
Pangit, pangit doon na. Kamusta mo na may tsura mo?
<laughs> Pili pogi. Bakit? Porket nagpa-picture sa'yo, pogi ka na?
Nakaligtas ka lang ng New Year, ganyan ka na?
Mga dasog New Year ah. Ano yun?
Nakaligtas ka ng New Year.
Ano yun? <laughs> Ano yun?
<laughs> Hindi niya alam. Kita mo yan? Sarap sana yan sa New Year, oh.
Ha? Lechon?
Hindi na mag-sorry kasi itong lalaking to naman.
Baboy.
Bisit naman talaga. Hmm. Ano mo ah, bisit ka. Hmm.
Holding hands na lang tayo.
Pag may lalaki nga din magpa-picture sa akin, mag-holding hands kami.
Holding hands tayo. Ganyan, again, holding hands.
Magsama kayo. Magsama kayo ng babae mong ka-holding hands.
Ganyan, holding hands.
Magsama kayo ng babae mong ka-holding hands mo.
Ganyan nga holding hands.
Oo, bakit iniisip mo na lang yung babae mo?
Sino babae mo?
Oo, oh, yung babae ka-holding hands mo!
Holding hands. Hindi ko makilala yon.
Hindi ko kilala, hindi ko kilala, hindi ko kilala. Sobrang lakas nga ng ano mo. <laughs> Sobrang ganyan ka yung, yung holding hands niya.
<laughs> Oo. Ingit ka?
Kay, oh, kay ket namit, kay ket namit, okay nang kit de.
Ingit ka? Ingit ka?
Hmm, hmm, visit.
Ah, ingit siya.
Hmm.
Ingit. Ingit, pikit.